Hello guys, welcome to my channel. For today's video is about manicure and pedicure. Paano alagaan ang kuko at ang kahalagahan ng manicure at pedicure. Hindi pinapansin ng marami ang kahalagahan ng manicure at pedicure. Tinuturing ng marami na hindi ito mahalaga, ngunit ang pangangalaga sa kuko ay direktang nakakaapekto sa ating kalusugan. Alamin ang kahalagahan ng manicure at pedicure. Paano alagaan ang kuko? Ang pagkuha ng isang manicure at isang pedicure paminsan-minsan ay may maraming mga benepisyo. Ang iyong mga kuko ay nagsisilbing hadlang na nagpoprotekta sa mga tissue. Sa iyong mga daliri at paa, ito ay isa sa mga panglaban laban sa bacteria at fungal infection. Narito ang mga higit pang dahilan kung bakit dapat kang mamuhunan sa manicure at pedicure. Tinatanggal ang tuyong balat. Kasama sa mga propesyonal na ginagawang manicure at pedicure ang mga pag-scrub at pag-scrub ng patay na tuyong balat. Lalo na sa talampakan, ang mga nourished at exfoliated na paa ay hindi gaanong pumuputok. Ito ay pumipigil sa mga bitak at infeksyon. Ang regular na pag-exfoliation ay nakakabawas din ng amoy sa paa. Nagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo. Ang buffing o ang pagkuskos sa mga kuko ay ginagawang makintab at malusog ang iyong mga kuko. Ang buffing ay nagtataguyod din ng sirkulasyon ng dugo sa nail bed na naghihikayat sa paglaki ng ating kuko. Bilang karagdagan, ang buffing ay isang mahusay na paraan upang makamit ang makintab na mga kuko na hindi gumagamit ng nail polish. Ngunit ang masyadong madalas o masigla ay mapanganib. Maaari nitong pahinain at payat ang iyong mga kuko, kaya dapat itong gawin isang beses lamang sa isang buwan. Mga benepisyo sa masahe. Karamihan sa mga mani at pedicure treatment ay may kasamang masahe. Ang pagmamasahe sa iyong mga kamay at paa ay hindi lamang nagtataguyod ng pagpapahinga, ngunit nagpapabuti din ng sirkulasyon ng dugo. Ito ay nagtataguyod ng mas mabilis na paggaling, lalo na kung meron kang mga hiwa. Hinihikayat ang bagong paglaki ng balat.
Pinipigil ang mga impeksyon. Ang ating mga kamay at paa ay laging nakalabas. Madali itong magdikit sa mga kemikal, dumi at polusyon na ginagawa itong madaling kapitan ng bacteria or fungal at kahit na ang impeksyon na viral. Ang pagkuha ng isang mani at pedi na paggamot ay nagbabawas sa mga pagkakataon ng paglaki ng bakterya at fungal sa mga kuko. Ay maaaring maging sanhi ng maraming kakulangan sa ginhawa at sa mga ilang mga kaso, maaari rin itong maging baldado.